Hello, hello mga katumba, no? Daan naman tayo dito sa kanilang Sunset Boulevard mga katumba, no? Punta tayo ng bayan ng Oton mga katumba. Dito tayo dadaan. So tingnan nyo mga katumba, no? Napakaganda itong Sunset Boulevard nila dito sa Molo District mga katumba. Ayan. Ito yung entrance mga katumba. Ayan o, may pangalan na Sunset Boulevard North. Ayan. Ito yung entrance dito mga katumba. Ayan nyo, tingnan nyo, napakaganda, no? Hindi pa masyado itong natapos pero okay na to sa mga motorista na dumaan dito mga katumba. Ma-develop na to lahat mga katumba, no? Napakaganda talaga tong lugar na to. At tuwing hapon, no, maganda dito ang sunset, no? Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan, napakaganda. Paggabi dito mga katumba, napakaraming tao dito na tumatambay, family bonding. So hopefully mga katumba, ma-enjoy kayo sa ating vlog for today, no? At kung baguhan ka pa lang mga katumba, huwag kalimutan mag-follow sa ating FB page, Boy Tumba36mixvlog. Ayan, oh, napakaganda mga katumba. Ayan, no double parking. So dito paggabi maraming mga katumba. So patuloy tayo mga katumba. At kung galing ka ng city mga katumba or SM, no? Kung taga Oton or taga parting Tigbauan, San Joaquin, Miagao, Guimbal, mas mabuting dito kayo dadaan kasi walang traffic. Ayan, oh, walang masyadong mga sasakyan na nagbibiyahe dito mga katumba.
Sobrang ganda ng daan dito. Kaya ano, mga sasakyan, maliit lang na mga sasakyan ang dumadaan dito pag ganitong oras mga katumba. Ayan. Hopefully mga katumba, ma-enjoy kayo sa ating motovlog ngayon, no? Stay put lang kayo dyan at manood mga katumba. Siya nga ba pala mga katumba, no? February 26, 2025 tayo ngayon. Walang masyadong mga sasakyan na dumadaan dito mga katumba.
Ayan o, street na. So hanggang dito na lang mga katumba yung ating pag-vlog sa Sunset Boulevard dito sa Iloilo City mga katumba. Hanggang sa muli, maraming salamat at magandang buhay mga katumba. Yahoo!